Umiral na naman ang ating pagkatanga, kaya ito ang naging resulta. O diba? Sobrang pasa at namumula. Muntik ka nang mabalatan dahil sa katangahan. Huwag kayong mag-alala dahil may gamot tayo dyan. Una, kumuha kayo ng yelo at ilagay nyo ito sa malinis na tela. Saka nyo idampi doon sa may pasa para umalsa yung namumuong dugo. Gawin nyo ito five minutes at kapag nakita nyo nang umalsa na yung dugo ay saka po natin siya gagamutin sa pangalawang step. At kapag ganito na, na umalsa na yung namumuong dugo ay gagamutin na natin siya sa ating pangalawang step. Pangalawang igagamot natin ay itong ating black coffee. Maglagay lang tayo ng konti. Tsansahin lang natin na di siya gang madami para hindi masayang. At lalagyan natin siya ng konting-konting tubig lang para lang siya malusaw. I-mix lang natin siya. Ganda kasi yung kape, lalo na sa may mga sugat. Ito yung magandang panggamot. Ito na nga po yung ginawa nating paste, yung coffee black. So ngayon kukuha kayo ng cotton buds at ito yung ilalagay natin dito sa ating pasa. Ayun, umalsa na yung dugo. So ngayon, lalagyan lang natin siya ng, ay, sobrang hapdi niya. May sugat din kasi siya. Bukod dun sa pasa, may sugat siya. At napakaganda po ng kape sa mga sugat. Hayaan natin itong matuyo. By the way, naipit nga pala siya ng conveyor sa machine na ino-operate natin sa hindi inaasahang pangyayari. So, sabi ko nga sa inyo, kahit anong ingat kung talagang may mangyayaring hindi maganda, ay nangyayari talaga. But always thankful na hindi naman ganun kalaki. Hmm. So, hintayin lang natin siyang matuyo para makatulog na rin tayo. Mahapdi siya. Pero napakaganda po niyan. Gamot po talaga yan sa mga sugat.